Anong nararamdaman niya, madam, at kailan pa ho ito?
Bale ano na po yan, Apo, matagal na po yung naramdaman, dami na po namin ano yun, eh, dami na po namin albularyo na kinuha.
Mm.
Tapos ang sabi nila, dito daw po kasi may nakabara. Ang sabi po ng albularyo dito sa probinsya, may bato sa loob. Pero ang dami na po namin ano, pinakuha ng ganyan, pero pabalik-balik pa rin po yung ano niya.
Mm. Apat ang bumibira rito, madam.
Apat?
Tapatan na tayo, ha. Si nanay nakabote na.
Ano? Pero kaya niyo po ba yun, Apo?
Isang siguro manalangin tayo at sana matanggal natin, no?
Opo.
Kasi pag once po na nakabote na, kahit sino manggagamot mahirapan.
Ah.
Pero kung ang isang tao po hindi nakabote, kaya natin talagang mabilisang alisin.
Ah.
Basta ano dito, madam, gagawin ko yung best ko, ha?
Opo, opo, Apo.
At maraming salamat po at isa ako sa mga manggagamot na napag-ano niyo po. Pakitanggal na lang po yung isang.
Akin na lang ito, sir.
Madam, may palipadahin ka.
Ha?
May palipadahin ka, babae.
Ah. Ala. Tayo yung balahibo ko, Apo.
Ito. Hindi, andito na rin lang ako, madam. Gamutin na rin kita.
Opo, opo.
Okay. Magandang umaga po. Ay, salamat.
Ah, tatay din po namin yan, ano, Apo. Bali, ang sabi po kasi ng mga albularyo doon, parang lahat daw kami ginagawan. Kaya sabi po ng kapatid kong tumawag po sa inyo, sabi niya kung pwede, lahat kayo magpagamot na kay Apo.
Sige. Sige, tingnan natin, ha. Okay, ready na tayo. Nanay, dito lang yung paa.
Patong mo doon, Nay, kahit na.
Dito. <coughs> Suportahan nyo na lang po siya sa likod. Ang kailangan natin mamaya, madam, may papano ko sa yung herbal na halaman, ha.
Apo.
Kailangan ni nanay, no? Okay, si tatay na rin, no?
Apo.
Okay, simulan na tayo. Marunong magtagalog, nay?
Hindi siya masyado Tagalog, Apo eh.
Hindi. Sige. Ito, sakit doktor. Wala po akong makita sakit doktor, madam.
Ah.
Pikit po, pikit.
Nay, turon mo, nay, turon.
Ah. Wala. Wala, oh. Ito, duwending itim.
Ano?
Ito po, duwending itim po yun. Ayan, oh.
Sa bahay po yan?
Duwending itim. Opo, sa bahay po.
Hmm.
Tsaka babaeng nakaitim po. Sundo po yun.
Ano?
Oh.
Ala.
Ngayon, ito yung kulam. Tama yung sinabi, sumpaw ito. Ayan, oh.
Ah, saan pa?
Sa Torarepo, Tenete Rotas. Sino magumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Aray!
Diyos sa lahat, Diyos ay nakatakutan sa impyerno.
Aray!
Ansa, Diyos sa Diyos Kamara, Elohe sa bawat Aleluya ba? Ela, Aum.
Aray!
Puh!
Alisin mo nilagay mo rito, ha?
Agay!
Sa lingwahe niyo po. Alisin, sabihin niyo.
Nay, ay, ibalaang ano ah, balaang ano mo rin kay nanay.
Abay!
Bala.
Aalisin mo na, ha?
Bala.
Aalisin mo na.
Bala.
Abay!
Aalisin mo na.
Bala yung ano, bala.
Dalawang kamay mula sa ulo.
Bala.
Sige, pababa.
Bala hasta sa ano.
Sige pa.
Sa ulo hasta sa dalin, bala.
Sige pa.
Bala.
Sige pa.
Bala.
Sige pa.
Wala!
Bala.
Mahirapan tayo nito. Pag ganun nyo na lang, madam.
Wala! Bakit?
Pag ganun nyo na lang dalawang kamay.
Bala, bala.
Sige pa. Sige, madam. Na medyo mahirapan tayo kasi sa lingwahe niya eh. Sige pa, sige pa. Baklas. Baklas, baklas. Sige pa. Ito po mga kapanalig, matagal na pong kinukulam at marami na pong napuntahang albularyo. Kaya lang medyo mahirapan po tayo sa situation, gawa po si nanay nakabote na. Sige pa, tanggalin mo lahat yan ha.
Abay!
Bala, bala, bala,
Tanggalin mo lahat ha.
Abay!
Tatanggalin mo na.
bala. Bala tanan.
Tatanggalin mo na.
Oh!
Ha?
Ha?
Bala tanan.
Tatanggalin mo na ha.
Bala tanan.
Ha?
Abay!
Hindi ka magambal.
Sige, sige madam.
Dali, bala tanan, bala.
Ay!
Bala.
Sige madam, konti na lang.
Bala.
Sige pa. Sige pa. Ito po galing pa ho ng Iloilo kagabi. Tinawagan po nila ako para biyahin no sila at tulungan na natin.
Bala rin, bala.
So, sama-sama tayo mag-pray para ho kay nanay. Hindi ho kaya kasi ho talaga nakabote na po ito. Kaya tinutulungan na po ng kanyang anak. <coughs> Kunti na lang madam, at may gagawin lang ako sa kanya. Kunti na lang madam. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ibalik ko inilagay sa babaeng ito, kay nanay, San Ifratris, Akmek,
Abay!
Bala.
Atal!
Ay!
Bala. Bala.
Abay!
Bala. Bala.
Ay!
Bala.
Yung tubig na, madam.
Opo.
Tapos paupuin niyo muna ako siya pagpahingay niyo. Sunod ko lang.
Lagyan ko po ng asin.
Opo. Kunti lang madam para ka nagpritong itlog.
Opo.
Okay, shout out sa lahat. Andito ko sa Caloocan. Kagabi pa ako kami bumiyahe. Meron ako kaming naanoan dito sa Fairview. At ito yung pangalawa. At papatungo na naman tayo sa ibang lugar na gamutan. Maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marwin, kay Sis Maika and Apo Rosita and Brother Danjan.
Kupanan sana. Nay, ano kupanan sana tubig ano.
Mga hunters dyan, pakishare ang ating mga video at pag may budget to tayo, mamamahagi pa rin tayo. Maraming salamat.
Sige, tubig lang.
Puh!